Na ganun talaga. Anong gusto mong background? Good morning. <laughs> Wala pa kaming bihis-bihis for 2 days. Sa kalsada na kami natulog <laughs> dito sa Cainta. Ayan. Kahapon kasi, unexpected talaga lahat ng mga pangyayari. So, tuloy-tuloy, tuloy-tuloy. Yung mga pangyayari eh, hindi ko dapat banggitin. Kasi sekretong malupit. Dahil sa <laughs> negosyo namin. <laughs> Negosyo naming drugs. Charot lang. Dahil po dito. So, ito pala yung unang bote ng Pure Tear na nirelease, na Pure Tear 7 edition. So, yun. Ito lang yung sticker. Ayan. Pero ngayon, buo na. Buo na itong may sticker.
Oh, may pinami ka na.
So, yun. Nakitulog na lang kami dito sa Cainta. Saan tayo natulog, my love?
Sa kaibigan.
Ano siya kasi sabihin yung subo? <laughs> Pangit daw ng background. Anong background? Bakit hindi naman tayo, ano ah, nag-sneak out to have this, ano, kailangan natin matulog. <laughs> Dapat makikitulog lang kayo. Marami din naman kami kakilala dito. Pero nakakahiya eh. Nakakahiya mang istorbo. So, yan. Kaya pala kami natulog dito na lang. Dahil meron din kaming kausap ngayon ng 10 o'clock sa Greenwoods, Cainta. So, ang hirap kasi 10 o'clock, no? 10, no? Tayo. So, uuwi pa kami ng Cavite kagabi. Kagabi. <laughs> Kagabi, ang hirap. So, mahirap bumangon ng maaga. Ayoko nang nagmamadali sa umaga. Kaya nag-decide kami na dito na lang muna matulog. So, yun. Naghanap ako kagabi sa Red Doors, no? Kaya lang, hindi ko alam bakit lahat ng cards namin ay hindi makapagbayad. Dahil wala silang pay at the property. Kailangan bayaran ng card for security reasons daw. So, yun. Ayaw naman namin magbayad ng mahal, no, for like 10 hours or 7 hours na lang, no? Mag-check out na tayo. So, yun.
Dito na lang kami sa Sugo. Sugo. <laughs> Sugo. Sa Sogo. Yan. Tapos sabi ko kay Andrew nga kanina eh, dapat lagi kami may flyers. Kasi yung nakasabay namin sa elevators, kailangan ng Pure Tear.
Ay, oo, kawawa naman siya.
Tapos <laughs> dalawang bata. Dalawang bata ang kasama niya. One into two. Two in one. Yan. Dalawang babae, isang matandang lalaki. <laughs> So, <laughs> hindi na namin sasagarin yung oras namin dito. 7 na ng morning, so 10 pa naman yung usapan namin. Yung layo namin dito, papunta doon sa meeting namin ay mga 30. Kagabi nag-check ako mga 30 minutes for 6.5 kilometers. So, yan. Lalabas na kami para makapag-ikot-ikot at hanap kami ng makakainan dahil kailangan kong kumain at makainom ako ng mefenamic acid para sa aking nabunot na ngipin. Yan. Dahil pag hindi ako uminom tulad kahapon, buong araw hindi ako uminom ng mefenamic, may nararamdaman ako yung parang, ano ba? Parang ganun, kirot, kirot siya na parang makati. So, ang ginawa ko, <laughs> di ba nilalaro ko yung ngipin ko? <laughs> Ginaganon-ganon ko. Kaya pagdating ng gabi, sobrang sakit. So, yun, napabili kami ng mefenamic. So, ngayon, naagahan ko na yung pag-inom para wala akong maramdaman at hindi ko paglaruan yung aking ngipin. Baka sumakit at baka magkaroon ng infection or what. Ayan, oh, nararamdaman ko na naman. Okay!
So yun, dito na kami sa Jollibee. Dito kami nag-almusal. Nakakapagtaka, ang aga-aga, ang daming tao. Grabe. At yan na nga, <laughs> pinapakiramdaman ko na naman yung gilagid ko na nabunutan ng ngipin. At uminom na rin ako dyan ng antibiotic.
Tuloy ko na yung sinimulan kong vlog nung isang araw, no? <laughs> Kasi naumpisahan ko lang tapos nakalimutan ko na lahat kasi ang daming, ay, nakalimutan ko mag-take ng video sa sobrang dami ng ginawa ko namin pala ni Andrew. So by the way, ito pala si Romina Go, ayan. Artista to, modelo to. Ayan.
So, <laughs> ituloy ko ang mga nangyari. Yung huling na-capture ko lang na video kasi is yung nag-almusal kami doon sa Jollibee. Pagkatapos nun, after ng Jollibee doon sa Cainta pa rin yung my love, no? Tumuloy na kami sa Greenwoods Pasig kasi doon yung pangalawang, oy, unang meeting pala namin. Yan. So, naghintay kami for 1 hour doon sa Greenwoods bago dumating yung client. After Greenwoods, eh, pumunta na kami sa pangalawang kliyente naman sa Las Piñas Vista Mall. Yan. Sa sobrang aga namin, eh, kumain muna kami nag-lunch muna kami. Gusto mo ikwento kung ano nangyari dun sa lunch? <laughs> Muntik na kami magkahiwalay, <laughs> joke lang. Ang tagal nung serving nung ano, nung biryani doon. Uy, ba't ganyan ka?
Saan ba yun? Biryani?
<laughs>
Ayaw na niya mag-order ng biryani kasi daw binudburan lang daw yung kanin.
Uy, wag ka naman ganyan. Okay naman. Ang tagal lang ng serving talaga. Halos 2 hours bago na serve. But anyway, hindi naman kami na late doon sa kliyente. So yun, after nun, pumunta na kami sa client, tapos umuwi na kami. Grabe naman yung vlog ko. <laughs> Ganda ng kwento. <laughs> Yun lang po, bye!